Realidad sa ating mga Pilipino. Hindi lahat, ngunit karamihan ay ganito. Kapag binigyan ka ng bigas, sasabihin mo, sana pera na lang. Kapag binigyan ka ng sariwang isda, sasabihin mo, sana niluto mo muna. Yun bang wala tayong kakuntentuhan sa ating buhay instead na magpasalamat? So kagaya na lamang po ng iba, kapag anak ng anak, maraming anak, sinisisi sa gobyerno ang paghihirap sa halip na magsusumikap. Tapos yung iba naman sa atin, kapag ikaw ay may kapareha or kapartner na foreigner, kahit mag, mag-boyfriend, girlfriend pa lamang ang, mga, ang foreigner at ang Pilipina, sasabihin, maging mautak ka, magpabili ka ng bahay. Minsan, hihingi ng tulong sa'yo. Pinagbigyan mo dahil nung time na humiling siya ay mayroon ka naman talagang maitulong, so tumulong ka. Nung sumunod na lumapit sa'yo, wala kang maibigay. Kaya inayawan mo muna dahil wala ka rin naman, masama na ugali mo, nag-iba ka na. Kapag nagbihis ka ng maayos, sasabihin sosyal ka. Kapag naman ikaw ay hindi nag-ayos sa, sa sarili mo, sasabihin naman dugyot ka. So, minsan sa atin, no, wala tayong, uh, kahit anumang ginagawa natin, anumang ginagawa natin sa iba, anuman ang kabutihang ginagawa natin sa ating kapwa, may masasabi at masasabi pa rin ang tao sa iyo, lalo na kapag ang taong ito ay may lihim na inggit sa iyo. Bakit hindi na lang tayo matuwa? Bakit hindi na lang tayo magpasalamat? Bakit minsan kapag tayo ay binibigyan, pati ang kanyang daliri ay gusto pa nating hingiin, gusto pa nating kainin? Sa halip na maging thankful, sa halip na maging uh, ma-appreciate natin ang ginagawa ng kap, ang ginagawa ng kapwa natin para sa atin, mas magiging mapaghanap tayo. Habang tayo ay pinagbibigyan, mas nagiging mapaghanap tayo. Para bang hindi na tayo nakontento. Mas nasasanay at nasasanay tayong binibigyan, at kapag hindi tayo napagbigyan, nasasabi na natin na kasamaan or mas may masamang ugali na nagbago na ang taong ito. Guys, hindi ko po nilalahat. Pero karamihan, ito po ang realidad sa ating mga Pilipino. Ito po ang mindset karamihan sa ating mga Pilipino.